Malapit na naman ang pasukan, kaya sa mga kagaya kong mommy na naghahanap ng affordable pero good quality na printer, baka magustuhan mo din tong nabili kong three in one printer. Pwede mag-print, mag-photocopy at mag-scan. Ang printer na napili ko ay galing sa Brother, which is ang D C P T four twenty W. Pagbukas ng box, makikita mo yung inclusion na magenta ink, blue, yellow, at yung black. At ito na mismo yung printer. Tama lang ang laki niya, nasa around eighteen inches ang lapad, around seven inches yung taas niya. Kasama sa box ang manual, power cord, U S B connector, at apat na ink. Itong black, kaya din ito mag-print ng up to seven thousand five hundred pages at five thousand pages naman kung colored. Pagkatanggal sa protective cellophane, hahatakin lang pababa ang ink cover. Ang bawat ink slot ay may parang suction cover na color-coordinated din para di tayo malito sa tamang kulay na ilalagay. Una ko nilagay yung black, kailangan lang tanggalin yung cellophane cover sa bottle opening para makalabas yung ink. Yung takip niya may built-in nozzle na rin, kaya madali na lang mag-transfer ng ink. Pero syempre, kailangan pa rin magdahan-dahan para walang matapong ink. Iniwan ko lang siya ng around, I think, three to five minutes. Pag-ubos ng black, yung yellow naman, then yung blue, and last yung magenta. Okay na ang ink, kaya next naman na kailangang ihanda ay ang paper tray. I-flip lang ang cover para mapwesto ng maayos yung mga papel. Di na kailangan punuin, kahit yung mga fifty pieces lang, okay na yun. And compatible nga pala ang printer na to sa short, long, A four at magandang gamitin para sa sticker paper. Kaya for sure matutuwa si Bagets. May snap feature din yung tray, kaya madali lang siyang ibalik. I-connect lang natin tong cord sa machine, then sa outlet. Once connected, lalabas na tong green indicator at may something na nagagalaw sa loob. Pag nag-red na to, signal na yan para pindutin itong start button for three seconds. Ang step na to ay para sa test printing and antay lang tayo konti. And <laughs> ayan na nga, niluwa na nga ng machine yung papel. Di ko pala nahatak yung stopper. Dapat kasi nakahatak ito ng ganito eh. So far, okay naman yung first test print. May dalawang start button dito, yung green para sa colored, ang mono ay para sa pure black. Para matest ang scanner feature, gagamitin ko tong colored booklet ng anak ko. Green ang pinindot ko para colored din ang maglabas na copy. Ito na sila side by side. Ang original copy ay nasa right side and yung scanned copy ay nasa left side. So far, okay naman siya. Parang may discrepancy lang konti sa color, pero kailangan lang siguro to i-calibrate para makuha niya talaga. Driver installation naman tayo. So, dun tayo sa laptop na gagamitin for printing. Open Google at i-search ang D C P T four twenty W driver download. Tapos lalabas tong downloads D C P T four twenty W Philippines. Yan yung pindutin natin. Sa next page, pindutin natin yung Windows para maglabas yung version ng gamit nating device. Sa akin ay Windows ten. So, click OK. Pagkatapos nyan, lalabas na yung mga packages na available. So, no need na mag-isip, pinindot ko na lang din kung ano yung recommended.
So, yung full driver and software package. Sa page na to, kung medyo techie ka, pwede mo i-open at basahin yung mga links, pero wala akong masyadong naintindihan, kaya scroll down na lang ng konti para mapindot yung agree to E U L A and download. Kailangan lang hintayin matapos yung pag-download. Medyo matagal din siya, kaya i-connect ko na lang muna yung U S B connector dito sa printer. May wire slot dito sa bandang itaas, and once connected na yung cord, kailangan lang i-position yung cord sa slot para maisara pa rin yung cover ng scanner. Yung other end ng cord, i-connect siya sa laptop, and pagka-open mo sa downloaded driver, lalabas na tong prompt na to na thank you for choosing Brother, click next, at lalabas yung license agreement. Click mo yung tick box, and then next ulit. May dalawang option sa pag-setup, pwede wireless, pwede rin local network. Kung gagamitin yung U S B connector, local network yung pipiliin. Feeling ko mas stable yung printing process once connected. So, after two minutes, lalabas to. Pero goods na ako sa process na to since nakakonect na yung cord kanina. Pag-click sa next, konting antay lang ulit para sa software installation, mga two minutes siguro. Then next ulit. Pagtapos na siya mag-download, mga tatlong next pa yata ang kailangan. So, next, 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 and then finish. Pag finish na, ready to print ka na. So, Google, find an image or go to Microsoft Word, print something. And ito yung sa akin. Ito naman ang itsura ng aking first customer. Ayan, happy yarn. Unlist sticker ang batang yan, ha. So, yun lang. Practice muna ako. Bye!